three, four, five, six, seven, eight, thirty. Okay lang yun mga padi, nagpasensya naman si kuya. Tsaka para ma-full tank na rin si Luna. So tara mga padi, bali magsusundo tayo. Uh, iba muna yung gamit nating motor, ito munang Fazzio, si Luna. So magsusundo tayo ngayon sa Quirino mga padi. Bali chill ride muna tayo ngayon mga padi, wala munang four fifty S R contents. Fazzio muna, Fazzio gaming muna tayo mga padi. Alam niyo mga padi, minsan ang sarap rin mag-scooter, scooter lang no, lalo na pag puro big bike yung gamit mo palagi. Parang minsan hahanap-hanapin mo rin yung comfort ng ano, ng isang scooter. Tulad ako, 'di ba, ang gamit natin si Victoria, yung four fifty S R natin na ano, sports bike. Kaya ayun, medyo yung iba nasasaktan sa likod, tsaka sa mga ganto nila sa wrist. Pero syempre sanay tayo kay Victoria. Pero minsan talaga hinahanap ko talaga yung comfort ng isang ano, scooter. Hindi nyo naman mapagkakaila yun mga padi, dahil ang unang gamit natin ng motor is scooter talaga, Honda Click, tapos napunta sa Aerox, tapos C B four hundred, tapos si Victoria, tapos ito si Luna mga padi. So sa mga hindi pala nakakaalam mga padi, itong Fazzio is one hundred twenty-five c c na sobrang sobrang tipid talaga mga padi. Ayan, shoutout sa mga Fazzio user dyan. Alam nyo naman yung sinasabi ko. Minsan yung full tank ko dito halos umaabot talaga ng ano, almost two weeks ata sa paghatid sundo tsaka sa ano, paggamit-gamit ko dun sa amin. Sobrang tipid niya talaga mga padi, ganun siya katipid. Kaya sa mga Fazzio user dyan na nanonood, ah, comment nga kayo kung gaano katipid yung Fazzio nyo. Kasi nung nag-Baguio ride kami mga padi, halos ilan lang yung pina-full tank dito eh. Umabot siya ng Baguio, na solo rider yung gumamit, 'di ba? Pero feeling ko kung walang hinahabol yun, yung umakyat kami ng Baguio, feel ko mga padi, kaya siya ng isang full tank eh, simula dito sa amin sa Caloocan papunta ng Baguio City. Kung ako lang gagamit mag-isa. Kasi nung time na umakyat kami ng Baguio, is iba-ibang motor yung gamit namin. Tulad ako, gamit ko nun is yung four fifty S R, yung ibang kasama namin yung Aerox B two, P C X one sixty, ah, Honda Click, di ba? Na mapapahabol talaga yung Fazzio, kaya mapapasagad talaga yung piga niya dito sa throttle. Na kahit yung tinatakbo lang talaga nito is ano lang, ang max na yata ng napatakbo namin dito is ninety-seven lang ata or umabot na rin ng one hundred ganun. Pero sobrang tagal kunin. Kaya yun, di niya natipid yung gas. Kasi binigyan ko siya ng challenge yun mga padi eh. Nasabi ko na pa-full tank natin dito yan. Tapos ano, Tapos paabutin mo sa Baguio ng one full tank lang. Eh ayun, sa kasamaang palad, kakabira niya, kakabira rin pala namin, kakahabol niya, eh hindi niya na paabot yung gas. So ayun mga padi, bali dito ako usual na dumadaan pag pupunta ng Quirino, pa Divisoria. Minsan traffic, minsan hindi eh. Pero ayun, nakamotor naman tayo. Tsaka marami tayong pwedeng lusutan na daan papunta sa Quirino, palabas ng Roxas Boulevard. Eh hindi naman natin kasi pinangsusundo si Victoria, gawa ng mahirap talaga sumakay doon. Tsaka may dalang gamit si Princess, kaya hindi talaga uobra. Sarap dali ng Fazzio, no? Para ka lang naglalaro sa kalsada. Tapos ito pa kagandahan dito, may stop and start na ano. Oh, so ayan, pag nagpop up na yung green dyan, hihinto na yung makina niya mga padi. Tapos pwede muna kayo mag-chill dito habang nasa stoplight, syempre. So tulad yan, diba matagal pa yung stoplight, forty to fifty seconds pa. So ayan, di gumagana yung gasolina natin, tsaka nakakatipid tayo. So ako usually mga padi, pag nakikita ko ng malapit na mag-go kami, so kakalabitin nyo lang tong throttle ng onte. Tapos patayin na natin tong idling stop. So ayan, buhay na ulit yung makina niya mga padi. At ready to go na tayo. So hindi natin kaya makipagsabayan sa mga yan mga padi. Ayun no, tingnan nyo. Nagbabakbakan na sila. <laughs> Eh tayo, chill drive lang tayo dito. Tingnan nyo yung tinatakbo natin, no. fifty, fifty-two, fifty-three. Tas naka-eco mode pa, lumalabas pa yung eco. Kaya mas lalong tumitipid yung Fazzio, di ba mga padi? So ayun, shoutout nga pala dito sa tropa ko, yung kapihan ng tropa ko mga padi. Try nyo naman puntahan, ayan dyan. Pag nakita nyo na tong Quiricada Street, dito kayo kumanan, ayan dyan. Makikita nyo na kagad yung Kada Cafe dyan. So ayun, shoutout kay Jal, tsaka sa jowa niya sa Kada Cafe, ayan dyan mga padi. So ang palatandaan nila is bago mag McDo tsaka Starbucks is kumanan na kayo dito sa Quiricada. Tapos makikita nyo yung kapihan nila along ano lang, ah, left side, ayan, makikita nyo kagad doon. Ay, inabutan na naman ng stoplight. So okay ako ng red light ah. Budget naman. So ayun na nga ba yung sinasabi ko sa inyo mga padi. Ah, oras pala natin five thirty-seven. Ayan, kita nyo naman, super traffic na pa Divisoria. Gawa na nag-uuwian na talaga yung mga ano, mga pumasok. At makikipagsabayan tayo dito sa rush hour. So hopefully hindi tayo matraffic ng sobra-sobra. Ay, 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 mamma mia. Uy, ang cute ng dog oh. Ay, dalawa. Ay, tatlo. Hi, doggy. Hi, doggy. <laughs> Angas. Ano pong lahi ng mga yan, boss? Poodle. Ang cute. Hindi po talaga nagkakabuhol-buhol yung mga ano po nila. <laughs> Ang cute po, no? <laughs> Road trip. Hi! Ang cute.
Thank you po. Ang cute ng mga aso niya oh. Kasama niya mag road trip mga padi. Angas nun. <laughs> Eh naka e-bike naman sila boss, kaya okay lang yan. Tsaka madali sila makaano ano. Ay ay ay, ayaw magpadaan ni Idol. Bali yun mga padi, kung nagtataka kayo bakit medyo marunong ako sumingit sa big bike natin, lalo na pag traffic kahit saan. Nasanay kasi tayo sa ano eh, scooter eh. Halos ilang years na tayong naka-scooter na pinagsisingit talaga natin halos araw-araw mga padi. Kaya ayun, pagdating sa big bike parang nagagawa ko talagang scooter. Nakita nyo ba yung vlog ko dun sa may ano, sa may N L E X nung na-traffic ako palabas ng ano, ng Mindanao Avenue. Super traffic nun, tinupi ko lang yung side mirror ko tapos ano, pumasok-pasok na ako sa mga singit-singit sa sasakyan. Alam nyo mga padi, nakaka-enjoy gamitin tong Fazzio kasi minsan pag binibigyan mo siya ng gas tsaka pa nanggigigil kayo, meron din siyang bilis eh. Andun din yung power niya sa one twenty-five c c niya mga padi. Matutuwa talaga kayo eh, kung lalo na kung city driving lang yung panggamit nyo dito. So ayun mga padi, bali lumusot ako dito sa may Ongpin, gawa ng super traffic dun sa may pa Lucky Chinatown eh. Kaya dito muna ako lumusot. Sige po. Eh dito sa Ongpin, ayan, nakita nyo naman medyo tuloy-tuloy yung daloy. Kaya dito na tayo dumaan. Sobrang nimble ng Fazzio mga padi. Kaya kahit sa singitan eh, kahit beginner sa pagmamotor eh mapapatakbo to at maisisingit to ng walang ano, pakundangan. Kumbaga itong Fazzio ano, good na scooter para sa mga nagbabalak magmotor talaga. So gusto ko nga palang i-shoutout si Kuya Richie, ayan, gamit ko yung hoodie niya. Kung makikita nyo dyan sa ano, sa side mirror, kita nyo ba? So ayan mga padi oh. Rich on two wheels represent mga padi. Super comfy niya, kaya kung gusto nyo at nagtatanong-tanong kayo kung saan ko nabili tong hoodie, P M nyo lang si ano, Rich on two Wheels sa Facebook page niya para maka-order din kayo. Uy, traffic dyan sa baba ah. Ganon, traffic din pa uwi. Sheesh! So ayun pala yung ano, Binondo Intramuros Bridge mga padi oh. Diba? Super payapa oh, gantong oras. Kaso yung traffic, ito na, nandito na sa harapan natin. Good luck sa atin mga padi. Grabe yung traffic palabas ng City Hall. Ayan na, ball-ball na nga. So update ko na lang kayo ulit mga padi. Tatagusin ko lang tong traffic. So yun, update lang mga padi. Bali, nag-iba tayo ng ruta dahil super traffic doon palabas ng City Hall. So ayan, umikot tayo dito sa may ilalim ng pa Intramuros Bridge. Bali, ang tagusan natin na ito is sa Intra na mga padi. So ayun na yung bagong ano, renovated na Binondo Intramuros Bridge mga padi. Pwede nang tumambay talaga tsaka kumain dahil nagtayo na rin sila ng mga ano dyan oh, ng mga stall na pwede nyong kainan. Ito, meron na rin sa baba mga padi. Kung makikita nyo naman dito sa dinadaanan natin. Di ko pa nasusubukan yung mga pagkain dito, pero parang gusto ko rin itry mga padi. Dahil nakakaano siya. Nakaka-tempt. Ayan oh. Solid na mga kainan siguro dyan. At ang alam ko mga padi, hanggang ano yan eh, midnight eh. Kaya kung naghahanap kayo ng food trip na this oras na ng gabi, pwede kayong dumiretso dito sa ano, sa Binondo Intramuros Bridge. Ah. So ito rin pala isang secret na daanan dito mga padi. Ayan. Ewan ko ba, gala kasi ako dito sa amin mga padi, kaya yun, medyo alam ko yung mga pasikot-sikot, tagusan sa ganto, tagusan sa ganyan. Ayan. So papasok tayo ng San Agustin Church or dito sa may Manila Cathedral para tumagos dito sa may round table, para tatawid na lang tayo pa Kalaw. So ito yung Manila Cathedral mga padi. So yung sinasabi ko sa inyong daan is dito. Tuturo ko sa inyo. Patawirin lang natin to dahil ano, nakataas na yung kamay ng <laughs> Guardia Civil. Baka paputukan tayo ng ano nila, peking baril. So ayan mga padi, kakaliwa lang kayo dito sa may Uncle John's. Hindi ako magaling sa pagtuturo ng daan, pero tatry ko nga ano, ilibot kayo dito sa Intra. So ayan, pagkaliko nyo dito sa Uncle John's, dire-diretso lang kayo. As in dire-diretso lang mga padi. Tapos ito yung Manila Cathedral mga padi, o ayan o. Tapos pag nakita nyo na tong ano na to mga padi, itong building na to. So kumanan lang kayo. Yan, kanan kayo dito, tapos dire-diretso lang. Nakalimutan ko na to, Museo de Intramuros mga padi. Kanan kayo dyan. So dito rin pala oh, may mga kainan na rin mga padi oh. Pero konti lang. At walang ganong tao. So ayun, kaliwa kayo dito mga padi, tapos dire-diretso lang, baybayin nyo lang to. Basta wala na kayo ibang lilikuan mga padi. Ayan, makikita nyo rin yung Victoria na building. Ayan, dire-diretso lang. May bus lang kasi kaya hindi tayo maka-overtake eh. Medyo malaki yan eh, baka hindi tayo makita. Ayan, dire-diretso lang kayo mga padi. Wala na kayo ibang dadaanan talaga. Tapos kaliwa kayo dito. Bali, ang labas nyo na nito is yung P L M. Ayan, kung makikita nyo. Tapos, pag may nakita kayong cave, kumanan kayo mga padi. So, ang labas nyo na nun is round table. So, dito rin pala oh, may tiyangge oh, or kainan. So, ayan, kanan kayo dito. So, ang tagos natin kaagad is yung round table na kaagad dito mga padi. Patawid ng Kalaw. So, hindi na tayo na traffic. Eh, nakapaglibot pa tayo sa loob ng Intra, di ba? Kung di naman kayo ganun nagmamadali. Ewan ko bit ang traffic dyan eh. Ang bagal ng usad kasi. Pero dito, tinan nyo, dire-diretso lang oh. So, sana umabot tayo sa stoplight. Ah, dito tayo sa walang lubak. Uy, umabot nga. Uy!
Abot yan mga padi. <laughs> Beating the red light ka, RYDEwithRY. Diyos ko naman. Parang mahina rin talaga ang stock horn ng Fazzio, no? Parang ini-ignore siya sa daan pag bumubusina ka. Parang nagpaplano nga ako dito lagyan ng busina ng pantruck eh. Yung malalakas mga padi, ano sa tingin nyo? Yung tipong pag nagbusina kayo, magugulat talaga. Nakakala nila kotse or truck or pickup yung nasa likod nila pag bumusina, di ba? Kaso hindi ko lang alam kung applicable sa Fazzio yun. Hindi ko alam kung may paglalagyan rin ng ganong busina dito. Comment down below nga kayo mga padi kung meron or may nakagawa na ba sa inyo. Bali, ganun-ganun lang mga padi. Ang labasan nito is sa uh, Robinson Ermita. Ayan, kung nagagawi kayo dito. So yun mga padi, bali nandito na tayo sa may Robinson. Ayan, dyan nakita nyo sa kaliwa ko. Medyo shy type si ate. <laughs> Takot sa camera. So yun mga padi, bali malapit na tayo sa office nila Princess. So ayan, andito na yung office nila. Ah. So waiting game na lang tayo dito mga padi. So ito yung Fazzio natin mga padi. Yung ginagamit ni Princess pa nagra-ride kami. Ayan. So yun mga padi, bali waiting game na lang tayo dito. Pinachat ko naman na si Princess na nandito na tayo sa baba. So aantayin na lang natin siya dito. So bali yun mga padi, ito pala yung sinasabi ko sa inyong ano, hoodie ni Kuya Richie, oh. Ayan oh. Supportahan nyo guys, bili na rin kayo ng hoodie niya. P M nyo siya sa Facebook page niya or sa Instagram, ayan. Para ma-send nyo yung order nyo kung trip nyo tong hoodie. So ayan, may logo dito sa may harapan, tsaka logo ng Rich on Two Wheels dito sa gilid, magkabila. Ayan mga padi. Tsaka sa likod. So ayun lang mga padi, order na kayo kay ano, Rich on Two Wheels. P M nyo na siya. Bye-bye, bye-bye.
Jordan, bye-bye.
Bye-bye sir.
Bye-bye. Hindi mo siyang hilahin.
Hmm?
Hindi pinapanood yung vlog mo. Hi, vlog.
Sige, saka na ako magtatampo kay Sir Jordan. I-schedule ko na lang. I-schedule ko na lang. <laughs> So yun mga padi, nandito na sa likod natin si Princess. Ayan, hindi nyo makikita dyan sa side mirror, pero ito, ayan oh. <laughs> Saan tayo kakain, B? Marilaque Pam. Anong oras na? Ano, Mang Inasal tayo?
Jocelyn!
So yun mga padi, bali kakain daw muna kami sa may Mang Inasal. So doon na lang malapit sa amin, sa may Tayuman. So yun mga padi, update na lang namin ulit kayo pag ano, pag malapit kami sa may Mang Inasal. So bali yun mga padi, dahil kakalagpas lang natin ng Bambang. So andito na yung kakainan namin sa may Tayuman, Mang Inasal. Tanong muna natin kung may chicken oil.
Baka mamaya walang chicken oil. So nandito na tayo sa may Mang Inasal mga padi. So pinapatanong ko muna kung may chicken oil. Kasi so dahil meron, parking na tayo dito mga padi. Ah, safety na natin si Luna dito.
Para maka-order na. Gusto mo crema de leche?
Kahit oo, sige, kahit maliit lang siguro. Lagyan na lang natin yan dito.
Hindi kaya mawawala dyan.
Tignan natin. Hindi naman siguro yan. So kakain muna kami dito sa may loob mga padi. Update ko na lang kayo ulit mamaya. So what is up mga padi? Bali ayun. Tapos na kami kumain sa may Mang Inasal. So ito ngayon pauwi na kami. Uh, gusto ko lang magpasalamat sa inyo dahil super random ng vlog natin ngayon. Na-tripan ko lang mag-video. Tapos ayun, napakwento na naman. Kaya ayun, maraming maraming salamat sa inyo sa pagsuporta sa video natin at sa mga TikTok natin mga padi. At ingat kayo palagi sa daan at kita-kits tayo ulit sa susunod na video. Hanggang sa muli mga padi. Babush!